Matibay man ang katawan kung hindi naman buo ang pamamanata. Hindi raw matatagalan ang mabigat na sakripisyong kakaharapin sa araw ng kapistahan. Ilang sandali bago ang traslasyon, pilit daw nilalabanan ng mga miyembro ng Hijos del Nazareno ang kabog ng dibdib dahil sa milyong-milyong debotong haharapin. Isa lang ang atas sa mga iho, protektahan ang puon.
Hanggang ngayon kinikilabutan ako. Napakalaki responsibilidad nun. Kasi maraming natutuwa pag na, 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 hindi man sila nakapuna sa ng sarili nila. May naibabato silang tuwalya na naipupuna sa mahal na senyor.
Handa kaming makipagbalya, mabalyan o siksikan mm. para lang maprotektahan namin yung senyor. Mm. Kasi tinrain kami tsaka hinanda kami para talaga dito.
Pasikat pa lang ang araw, handa na ang mga salyador at mamimingga. Sila ang sasalag sa alon ng mga tao at magsisilbing hagdan ng mga deboto.
Iaakit ng ibang tao, pasasampahin ko sa balikat ko para makasampa siya, makahawak sa senyor.
Uh, ano yung pakiramdam dun sa nasa pader ka mismo ng andas?
Talagang walang hangin. Pitpitan. Talagang talaga, debosyon lang talaga para umabante yan.
Mag-aalas sais ng umaga, hindi pa man nagsisimula ang misa. Nagparamdam na ang kaguluhan. Sumampa na sa karo ang mga bantay ng puon bago pa man daw ito mapasok ng iba. Sa sagradong okasyon na ito, ang mga tila nagngingitngit na mamamanata, hindi na nakapaghintay na matapos ang misa. Ngunit sa pag-apaw ng mga nais makalapit, ang itim na Nazareno animoy sumubsob. Yakap, halik at punas ng panyo. Halos hindi pa kawala ng ilang deboto ang puon. Salya rito, balya roon. Nagulantang na lamang ang mga kawal ng Nazareno. Umasang sa pagsusumamo ay may aakyat din sa andas ang puon. Sa pagpaling ng aming kamera, nasaksihan namin ng halos umangat na ang dulong bahagi ng krus ng puon. Ilang saglit pa, binaklas na ang korona ng poong Nazareno. Tinatanggal daw talaga ang korona para hindi ito mawala kapag nangyaring dinudumog ng ganito ang poon.
Sa gitna ng kalbaryong tila muling kinaharap ng imahen, tuloy ang pagpupumilit ng marami na makalapit. Wala pa ang poon sa andas noon, pero sa ibaba ng karo, mistulang pinitpit at nag-aapuhap sa hangin ang ilang namamanata. Nasa bungad lamang kami noon ng andas. Sa hindi mabilang na magsasakripisyo, sapat na maipunas lang sa imahe ang telang tangan. Sa milyong-milyong nakikipanata, hindi lahat malalapitan ang poon. Marahil isang pagpapala na rin na bago isampa sa andas, sa amin mismong harapan, dumaan ang poon at aming nahawakan. Cedric Castillo, nakatutok, twenty-four Oras.